Yo! Hello, hello sa mga ka-pawn shop ko, ka-guys ko dyan, kamarites ko, ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon. Sanla update tayo kay Palawan Pawnshop sa ibang branch naman. At OMG, napasanla tayo. Ito ang ating resibo, patunay na nagsanla tayo. Ayan siya. Kaya keep on watching till the end. Papakita ko muna yung pinuntahan kong pawn shop. Okay? Keep on watching. Ayan, dito tayo magsasanla.
Tubos pala.
Kunin ko to, magawa.
So yun mga ka-pawn shop ko, hinihintay natin ang ating item kasi may transaction din ako dito. Ayan, tinutubos natin muna yung naisanla ko dito na nai-update ko rin sa inyo. At of course, pagkatapos tubusin, magpapa-appraise tayo kung magkano na ang 14 carats, 18 carats, at 22 at 21 carats. Kaya keep on watching till the end. Sa mga nakakikilala sa akin, alam nyo na kung saang branch itong City Light branch ni Palawan Pawnshop. Keep on watching till the end. Update ko kayo. Napasanla tayo dito again kasi natuwa ako sa update.
Yon! So, welcome back to our YouTube channel. OMG, ang taba ko pa rin. Kulang pang tabat. Ah, grabe. Parang siopaw ang ating mukha. Ayan, OMG. So, at least eto, pwede nating i-flex. Okay? So ang i-share ko sa inyo is 14, 18, and 21, and 22 na rin. Okay? Ayun, so yung naisanla lang natin is this one. Ayan siya. Ayan, pakita ko lang, flex ko lang na this one is very new, okay? 18 carats, nandyan lahat yung details. Yun yung maganda kay Palawan Pawnshop kasi nakalagay dyan yung estimated grams niya and then yung carats nung alahas mo, approximate carats niya, and then yung timbang niya. Ayun. So, nakalagay na lahat dito, naka-specify na lahat dito pag kay Palawan Pawnshop kayo nagsanla. So, madali lang sa mga hindi marunong or nagtatanong paano palalabasin daw yung per gram, since yung mga pawn shop nga is hindi nila dinidisclose ang per gram. Nasa sa inyo na yon na mag-compute. So, nandito lang siya, oh. Yung grams ng alahas mo and then yung presyo niya. Ayan, di ba? Diyan nyo makikita. Dito nyo makikita yung pinagsanlaan nyo. Ayun. Check nyo kasi yung mga resibo nyo, mga ka-pawn shop ko. Andito yung price nung pinagsanlaan nyo.
Carats niya, timbang niya, divide nyo lang, okay? Ganon kadali. Kasi marami kasing nagtatanong since hindi ko pa rin masagot, hindi ko sila may shoutout kasi nga hindi ako nakagagawa ng shoutout. Kasi last time is nagkasakit ako, OMG. Grabe yung ubo ko, tumatahol-tahol ako, grabe siya. Ayun, so, diretso na natin. Kumusta-kumusta na kayo? Comment down below sa mga experience nyo, sa mga sinanlan nyo dyan. Tubusin nyo yan kasi sobrang mahal na po ang mga ginto ngayon. Pag bibili kayo ng brand nyo, sobrang mahal, luging-lugi kayo. So, it's better na tubusin nyo. Kung hindi nyo pa kayang tubusin yan is, pwede nyo po yan i-rent nyo kung every 30 days ba yan? 11 days? 22 days? Or 2 months? Ganyan sa Palawan Pawnshop. Okay? So, nandito na. Nilista ko na yung computation ng pinagsanlan natin and then yung pina-appraise natin sa City Light Branch. Okay? Sa mga nakikilala sa akin, City Light Branch ni Palawan Pawnshop. Okay? So, diretso na. Magkano ang per gram ng 14 carats? So, same lang din ang ating finiflex kasi nung ginawa ko nga ito, same na jewelries ang aking dala. Ayun, so one by one ko na lang na-share sa inyo. Charot. Ayun, so 18 carats, ay 12, 14 carats. 4,083 pesos. OMG! 4,083 pesos ang per gram sa Palawan Pawnshop. And then, nung chinek ko last time ng aking na-share sa inyo is same lang yung Sanla update natin ng Palawan pero ibang branch. Yun naman talaga yung napansin ko rin sa Palawan na pag magkano talaga yung naka-set na standard appraisal nila ng carats is same. Pero meron pa rin yung it's like mga newbie, yung mga ano, yung mga takot magbigay ng appraise is nagbibigay sila ng mababa. May mga ganon, pero mostly talaga kung magkano yung nakaset price na appraise nung alas is same. So, same nung nakuha natin na na-share ko sa inyo, 4,083 pesos ang per gram ng 14 carats. Na-check ko eh. Okay? Alright. So, next is 18 carats naman. So, eto siya, magkaano yung pinagsanlan ko. Ayan, so 18 carats. Ang lumalabas na per gram is 5,260 pesos. OMG, napakataas. 5,260 pesos ang per gram. Diba? Nagtaas siya compare last month. Kung i-compare natin yung sa last month is for 650, pero may nauna akong na-share this month. Ngayong buwan na ito, November, is mataas na siya, nagtaas sila, okay? So, 5,260 60 pesos ang per gram. Okay? Pero yung sa ibang branch, yung nauna kong pinuntahan is 5,250. It's like may 10 pesos lang na difference. So, I think yung pinaka-standard appraisal nila ng 18 carats is 5,250 pesos. So, you know the drill. Comment down below <laughs> kung pare-pareho ba tayo ng sanla, okay? Sa ating mga alahas. Pero, yan pa rin yung sinasabi ko. I think hindi pa rin. Kasi magkakaiba tayo ng mga location, mga staff na nag-appraise sa mga alahas natin, mga jewelries, and then yung mga record natin, okay? So, next naman, buti na lang may 21 tayo na suot-suot, 21 carats. Ayan, para naman marami-rami ang pwede kong ma-share sa inyo na sanla update. Shout out sa mga OFWs dyan na maraming investment ng mga alahas na nag-aabang ng sanla update. Ayun, so it's like once a month na lang ako nag-share para naman masaya. Ayun, <laughs> okay? Ayun, so magkano na nga ba ang 21 carats kay Palawan Pawnshop? 6,130. Napakataas na. 6,130. OMG, ang taas na. Masayang masaya yung maraming investment na talaga before. Pero yung mga bumibili pala ngayon at iniisip nila na dalhin nila sa mga pawn shop, luging-lugi po kayo, okay? Kasi maraming ganon mag-iisip. Akala nila bibili sila ng mga alahas nila ngayon is dadalhin nila sa mga pawn shop. Akala nila is mas mataas kung ipo-pawn shop nila. Mind you na yung mga pawn shop is pawn shop. Sanlaan lang sila. They are not buying, okay? Pawn shop lang, not buying. Kung gusto mong ibenta yung alahas mo ng mas higher, benta mo sa mga kakilala mo, sa mga online, since uso naman ang bentahan ngayon sa mga online, ayun, kung gusto mong ibenta sa gold price ngayon, okay? Sa mga pawn shop, sanlaan lang sila, okay? O, di ba? Ang dami ko nang sinabi. So, ulitin ko lang, 14 carats, 4,083 pesos, 18 carats is 5,260, and then, ay, na ano akong taba-taba ko. Taba. Mag-diet ka na, uy. Okay, yung 21 carats is 6,130. Ano ba yan? Nainis ako sa mukha ko. Siopaw, siopaw. Taba-taba na talaga. Ayun lang. <laughs> So, that's it for today's vlog. And you know the drill. Comment down below kung how much yung mga sanla dyan sa mga inyong location. Ayan. So, thanks for watching. And you know the drill. And thank you for non-stop supporting me. Pagpasensyahan nyo na ako. Ayun. And pwede rin naman na suportahan nyo ako sa aking mga sinishare about sa mga celebrities, mga short videos lang yan. Ayan. So, at least, don't worry, non-stop pa rin ako na mag-share ng mga sanla update natin, okay? Pero yung mga pag-haul, pag-flex, pag-unbox ng mga jewelries ko, nag-stop na ako.
Non-stop pa rin bumibili ako pero ayoko na lang siyang i-share online na, okay? So yeah, yun lang. Basta, secret, charot. Bye! Thanks for watching. God bless. Ingat kayo dyan.